Hello guys! Good afternoon. Ayan. For this video guys ay ito, nagluto ako ng ginataang puso ng saging with hipon. So ayan, malapit na yan siya maluto guys. Ayan. Para sa tanghalian natin guys. Ayan. Kasama na yung hapunan kasi dalawa lang naman kami dito ang kumakain nito. So, ayan. Magluto tayo. Nakakamiss talaga yung mga lutong probinsya guys. Mga simpleng gulay lang. Ayan. Painiin na yan siya guys. Lapit na nating hanguin. Ayan, may sili din. May siling labuyo yan guys. Pero konti lang. Ayan. Mapapadami na naman yung kain natin ito. Ayan. So, ayan. Mas bet ko talaga yung mga gulay na ganito guys compare sa mga chop suey or broccoli. Kaya mas gusto ko yung langka. Ayan, puso ng saging, labong, ayan siya. Or gabi. So, ayun lang guys. Thank you for watching guys. Bye-bye. See you on my next vlog. Thank you sa support palagi. Bye!